Para makauwi ka din kahit paano. May kape dyan, tsaka may gatas. So yun, what's up mga tol? This is your man, Aldrin Vlog. So yung gagawin nating vlog ngayon, continuation lang to nung vlog natin nung nakaraan dun sa matanda or kay nanay. So siya pa rin yung target lock natin ngayong araw. So tara, balikan natin siya. At sana nandun na siya para maibigay natin yung blessing galing kay Lord. Kasi syempre, kita nyo man yung panahon, pabago-bago. Kita nyo ngayon, medyo makulimlim. At para makauwi na rin siya kung sakaling makatulong sa kanya yung bibigay natin, makauwi siya agad. Kasi nga baka abutan pa siya ng ulan, di ba? Di rin natin masasabi yung panahon kasi sa umuulan, katulad ngayon makulimlim. At para makauwi na rin siya. So yun lang mga tol, yun yung content na gagawin natin ngayon. So tara, samahan nyo ako. At pasayahin natin si nanay, syempre. So yun lang mga tol, babalik ko kayo mamaya pag nandun na tayo. So yun lang, and go! Peace out! So yun mga tol, andito na tayo sa Santo Niño. At sana nandito siya para may abot na natin sa kanya. Dito kasi marami ako nakikita dito talaga na na kailangan ng tulong natin mga tol. So sana nandito si nanay. Okay. So nandito si nanay mga tol. Hello nay. Nay, taga saan ka ba? Taga saan ka?
Kamalig yan.
Ah, taga Kamalig. Ah, nakaraan kasi dumaan ako dito eh, wala siya.
Kasi napilayan siya eh. Hindi nga makalakad yan.
Ah, hindi na rin makalakad.
Inalalayan ko lang sa kahit tricycle lang.
Ah, buti pala nandiyan kayo para alalayan siya, no? Kayo, taga saan po kayo?
Dito ako Perez.
Ah, taga Perez.
Yan, Kamalig. Tagal siyang nawala, mahigit ilang buwan.
Tsaka medyo matagal na namamali mo si nanay dito, no?
Bumagsak kasi sa upuan.
Ah, iaabutan ko lang siya eh, nanay ng konting konting tulong lang. Yun mga tol, medyo mahina na yung pandinig ni nanay, pero si kuya, naintindihan natin yun nung sitwasyon niya. Napilayan pala siya kaya hindi siya nakapunta dito.
Ano ba yung vlogger ka?
Apo.
Kasi may nag-vlog din sa kanya noon, hindi na bumalik.
Ah, hindi na bumalik. So eto, bibigyan ko na lang si nanay.
Ikaw mga makami, hindi ko marinig.
Apo, hindi niya marinig. <laughs> Okay lang po, okay lang. Kukunin ko lang. Okay, so alam na natin. Ah. <laughs> Nay, konting tulong lang, ha? Kasi para kasi maulan, para makauwi ka din kahit paano. May kape dyan, tsaka may gatas.
Hatid sundo ng tricycle.
Okay, okay. Pero ingat, ha, ingat. Opo. Sige, Nay, tutuloy na ako, ha? Ingat po kayo. Kuya, salamat, ha, salamat. Yun naman yung sitwasyon niya, di ba?
Nay, sige po. Kuya, salamat ha, salamat. So yun mga tol, napakabilis lang. Kasi baka abutan tayo ng ulan. Binigay lang natin yung tulong na dapat sa kanya nung nakaraan. Di ba? Kasi wala siya nung tong nakaraan, hindi natin siya nakita. Pero nakita niyo naman, nagpapasalamat siya. Yun nga lang talaga, hindi siya makasagot kasi medyo mahina na yung tenga niya. Kaya yun, hindi ko na pinatagal. Inabot ko na lang agad kasi nga para hindi na rin siya mahirapan kasi baka sumigaw pa siya, ganun. So yun mga tol, mission complete tayo ngayong umaga.